Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang pinakatunay na rason bakit umalis sa NBA si Evan Fournier. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang latest update sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Cedi Osman sa loob ng free agency market. Naibalita ko na nga sa inyo mga katrops noong nakaraang araw na pumirma na nga si Evan Fournier ng kontrata sa EuroLeague team na Olympiacos na nagkakahalaga ng mahigit sa 3-year contract. Kaya hindi na nga talaga ito babalik pa sa NBA sa mga susunod na taon matapos ang 12 season nito sa liga kung saan nakapaglaro lang naman nga siya dito sa iba't ibang mga teams. At ayon nga sa ibinulgar mismo ni Evan Fournier, may ilang mga NBA teams rin naman nga daw po sana ang nagka-interes pa rin sa kanyang serbisyo. Sa katunayan, tumawag at nag-offer pa nga ang mga ito sa kanya ng kontrata kagaya na lamang ng Washington Wizards na magbibigay sa kanya sana ng 2-year deal. Ngunit siya na nga po mismo ang umayaw at tumanggi sa inalok sa kanya dahil nilinaw nga po nito na wala siyang interes na maglaro sa isang losing team at mag-mentor lamang ng mga batang players sa liga. Kaya nakapagdesisyon nga po ito na imbes na manatili siyang free agent ay mas ginusto na lamang nga nito na maglaro sa EuroLeague. Samanta, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa latest update sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Cedi Osman sa loob ng free agency market. Lahat na nga mga katrops, nga ng mga NBA analyst ng ESPN ay walang tiwala sa Los Angeles Lakers sa paparating na bagong season. Kahit man nga nakapasok sila sa playoffs last year gamit ang kanilang kasalukuyang lineup ay inaasahan pa rin nga po na hindi na nila iyon mauulit pa. Sa katunayan, inilagay na nga po nila ang Lakers sa ika-11 pwesto lamang sa standings ng Western Conference. Ibig sabihin, ni hindi man lang nga daw po sila mabibigyan ng pagkakataon o tsansa na makapasok at makipagsapalaran sa play-in tournament. Ngunit sa isang interview nga mga idol, ni LeBron James, ay sinabi na nga nito na hindi na nga siya nabibigla kung minamaliit parati ng mga NBA analyst ang Los Angeles Lakers since wala pa rin naman nang napapatunayan ang kanilang kasalukuyang lineup ng mga nagdaang taon. Pero pinapangako nga po niya na hindi mangyayari ang naging prediksyon na ito sa kanilang team dahil sisiguraduhin nga po niya na makakabalik ulit sila sa playoffs. At ngayong nabanggit na nga natin si LeBron James, ay may lumabas nga na balita ngayong AO na patuloy pa rin nga daw po na kinakausap ng dating teammate nito na si Cedi Osman ang kupunan ng Lakers upang makasali lamang siya sa kanilang lineup bago magsimula ang training camp.
Yes, tama nga po ang inyong narinig, nakikipagnegosasyon na nga ang mismong agent ni Osman para makabuo sila ng Lakers ng isang deal. Pero huwag naman nga po kayo masyadong mag-expect dito dahil hanggang Exhibit 10 o training camp contract lamang nga ang kaya nilang ibigay sa kanya dahil sa pagkakaroon na nila ngayon ng kumpletong 18-man lineup.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.